Hello, good morning mga kamintin, mga ka-idol. So, andito kami mga idol sa Glorious Resurrection, located sa La Filipina, Tagum City. Bumili kami ng bulaklak at saka kandila mga idol kasi bibisitahin namin si Auntie, yung asawa ni Uncle, kasi birthday niya ngayon. Happy birthday in heaven, Tia Inday. So ayan, tapos yung kapatid niya at anak din ni Auntie at saka ni Uncle, si Joan Cortel. So bibisitahin din namin mga idol. So ayun, ayan po yung papuntang New Corella, yung sa kabila po is papunta yan ng sentro ng Tagum City. Yan po, ang Glorious Resurrection. Ayan po, ayan po, ayan po yung Glorious Resurrection. Private yan mga idol. Thank you so much for watching, guys. Don't skip ad. Don't forget to follow, like, and share sa ating video para updated ka sa ating mga bagong upload. Bye-bye. See you in my next video. Bye-bye. Love you all. Love you all.